So ayun na nga mga idolo, mga tropa, mga bossing, kamusta kamusta na kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong update, panibagong tutorial na naman dito lamang sa ating mumunting channel. Ayan, napakaganda ng ating topic ngayon para ito sa mga aspiring content creator sa Facebook. Paano nga ba natin maaalis, mabubura, madidelete yung ating mga violation sa Facebook at nang sa ganon ay mamonetize na tayo, magkapera, magkaroon na tayo ng revenue at ma-invite sa monetization ni Facebook mga tropa. But before that, kung bago lamang sa ating mumunting channel at kung uh, nagustuhan mo or gusto mo itong mga gantong klaseng video, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, ayan, maraming maraming salamat in advance. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang manotify, makapanood sa ating mga susunod pang mga tutorial mga tropa. Kung may time ka pa, like mo na rin tong video, malaking tulong yan para sa ikauunlad, ikalalago ng ating mumunting channel. So ayan, back to the topic, paano nga ba natin mabubura, matatanggal yung mga violation natin sa Facebook at nang sa ganoon, tulad ng sinabi ko, kikita na tayo, magkaroon na tayo ng revenue, ma-invite na tayo sa monetization ni Facebook. Napakadali lang yan. Siyempre pupunta tayo sa ating Facebook account. Ayan. And then dito sa right, uh, top right upper part, tatap mo lang yan yung setting. Ayan, and then scroll mo lang. And then pupunta ka lamang dito sa help and support mga tropa. So tatap mo yung help and support. And then pagkatap mo doon is pupunta ka lamang dito sa support inbox mga tropa. Ayan, then pagkadating mo dito sa support inbox is pupunta ka lang dito sa your alert mga tropa. Diyan mo makikita kung may violation ka nga or diyan nakalagay yung mga violation natin kay Facebook mga tropa. Yan, tatap natin yan. And then dito lalabas dito yung ating mga uh, violation mga tropa. Then itatap natin yan. Napakarami tayong violation. Magtatap tayo ng isa. Ayan. And then yan na nga yung ating uh, violation. Kung babasahin natin, uh, one or more action were applied to your video because of copyright match. Nagkakaroon ng copyright match dahil sa malamang dahil sa copyright music mga tropa. Pagdating mo dito is pupunta ka lamang dito sa see details mga tropa. Yan. And then i-continue mo lang siya. Yan, nakalagay dito sa taas yung there's a, there are changes to your video because of a copyright match. Continue mo lang yan syempre mga tropa sa baba. Ayan. Ito nakasaad dito kung bakit tayo na-copyright mga tropa. So i-continue lang natin para mabilis yung ating tutorial. Yan, continue sa baba. Ayan, then may paliwanag sa dyan kung bakit tayo uh, nagkaroon ng violation or kung bakit natin na-violate si Facebook mga tropa. Ayan.
So, pwede mong basahin yan. Yan. So, ito ay uh, patungkol sa license music, yung aking copyright dito mga tropa. So, continue lang natin syempre sa baba. Yan. And then dito, may mga choices tayo dito. Pwede nating i-accept yung changes. Pwede tayong mag-sub- mag-submit ng dispute mga tropa kung uh, naniniwala tayo na hindi tayo na-copyright. Pero ang pinaka maganda dito is i-remove na lang natin the video from our post mga tropa. So itatap mo lang tong circle dito sa kanyang right side. Yan. And then itatap lang natin mga tropa yung continue. Yan. Pagka-continue is uh, sasabihin niya na i-delete na ba yung video. The video will be removed from Facebook including anywhere it was shared. So napakasimple, di-delete lang natin yung video. Yan. So yan. So, di-delete lang natin. Yan, same process. Yan, delete lang natin. Delete. Yan, nagdi-delete na siya. So, your video was removed. So, natanggal na. The issue is resolved and no further, further action is needed. So, i-close mo lang yan and then babak ka lang dun sa support inbox. Yan. Then, sa alert ulit. And then, same process lang mga tropa. Ganun din ang gagawin mo dito sa iba mong mga uh, violation mga tropa. Parang ganun din mga tropa. Yan, re-review lang natin. Yan, see details, continue. Yan, continue lang natin. Then continue hanggang sa lumabas itong remove video. Yan, di-delete lang natin mga tropa. Yan, delete video. Yan. So, close lang natin yan. So, lahat yung ating uh, violation, yan, babalikan natin sa alert. Yan, kokonti na lang. Ganun lang, same process lang mga tropa hanggang sa mawala na lahat ng ating violation. Hopefully maliwanag yung ating paliwanag dito sa ating content ngayon at hopefully I am praying na ma-monetize ka na tropa sa iyong paggawa ng mga content, ng mga reels, ng mga stream. Yan. So, hopefully nakatulong ako sa iyo. Kapag di mo pa na-like tong video, please lang uh, kung pwede mong i-like, malaking tulong yan para sa ikalalago ng ating mumunting channel. God bless! See you sa susunod nating mga tutorials. Thank you, thank you.